Di ko na kailangan mag-explain. In-explain namin yan sa meeting nung linggo.
Ang kakapal eh.
Hey shorty, kahit saan mapunta, walang pinalagpas, abusado to sa tsansa.
One, one.
Kahit madalas tagilid, bumanda, lumihis sa pulong tsamba. Hey shorty, kahit saan mapunta, walang pinalagpas, abusado to sa tsansa.
Five.
Kahit madalas tagilid, bumanda, lumihis sa pulong tsamba.
Yo, pag yumaman ako, one, two, sawa, gandang view, laging bakasyon, usok, amat buong crew. Awas lagi bulsa at palad, mga goons sa katas, mga blue bandana, aha. Galing tuki nga di ba palagi laman to sa manda, tawid dagat kabila ang hinahabol, mga pantasyang pinapangarap lamang dati mahita at kung mangyari may di na parang mabigla.
Uy! Eh!
Iba yung tikas namin, di sinasabi. Makikita mo sa piso, mabisa na artista.
Down, ubos, ubos!
Lagi may ganap iti artista. Hey shorty, kahit saan mapunta, walang pinalagpas, abusado to sa tsansa. Kahit madalas tagilid, bumanda, lumihis sa pulong tsamba.
Di mo ko mabibigo, walang inaasahan, bukas man mga pinto, tatawanan lang kita, tadhana nga'y palabiro. Tagilid ka kung mga hangad mo lamang sa akin baliko. Kung kakasalubungin lang kita daliri ko, nakikinig ka ba? Ginigiit ko nga ito yugto ng tunay na buhay, hindi pelikula. Kung di ka sang-ayon sa ngayon na bagong sulto ka, huwag tuldo ka nang di pa nagsisimula. Binubuo yung pangalan ko, gusto ko malaman nyo kung tama ba yung mga kinonsumo kong aral o sa mga
Tiningala ko dating di binitawan. Ayokong bumagsak dahil mali pinalaran.
tablado kilos at stupido.
May galaw pag sinuri mo.
Parang amat ng tubi na di kailangan ipubliko.
Nakilala nung hawak ko na yung mic, di na huminto. Mga ayaw makita ako manalo ay tuliro. Iba yung tikas namin, di sinasabi. Makikita mo sa piso, mabisa na artista. Lagi may ganap iti artista. Hey shorty, kahit saan mapunta, walang pinalagpas, abusado to sa tsansa. Kahit madalas tagilid, bumanda, lumihis sa pulong tsamba.
Pedro, putang ina mo.
Hey shorty, kahit saan mapunta, walang pinalagpas, abusado to sa tsansa. Kahit madalas tagilid, bumanda, lumihis sa pulong tsamba.
Patay.